Sarong bangkay nin lalaki ang nadukayang nagpapataw-pataw sa salog sakop kan Barangay San Francisco, Bulusan, Sorsogon. Pasado alauna singkwenta y singko nin hapon kasuodma. Binisto ni Police Staff Sergeant Benjamin Enraca Junior kan Bulusan Municipal Police Station ang biktima na si Carlo Gapa, labing-walo anyos, na sarong person with disability kan Barangay San Roque, parehong banwaan. Antes ang insidente, enot nang napabareta ang pagkakawara kan biktima kan Enero otso, hasta sa madukayan ang hawak kaini kasuodma kan sarong grupo nin hobenes. Pigkakalkulong nasa sampulo hasta dose oras nang nasa tubig ang biktima.
Sa, nasa pagitan siya ng dalawang bato na parang nagpo-form siya ng kuweba. Malamang, malamang nung mga oras na yon, doon siya sumilong. Doon siya sumilong, tapos doon na rin siya inabutan ng gutom o kaya na napala ng ulan kasi maulan nung gabi na yun eh. Siguro disma na ano na nawalan ng malay, saka yung ano, yung ano, yung posisyon niya nakaprone siya sa tubig kaya malamang nalunod siya diretso.
Huli sa sulot kan biktima, tulos man ining nabisto kan mga kapamilya. Dugang pa kan pulisya, mayo man na foul play na nahiling sinda, kaya day naman nagtugot ang pamilya kan biktima na ipasairarom pa ini sa otopsiya.
Yung advice lang namin kung hangga't maaari kung ano ah ano ma i-stay lang siya sa bahay, sa loob ng bahay kasi nagagamot din siya eh. Ma twenty-four hours na mabisita para mabigyan ng gamot. Tapos siyempre yung mga ibang kamag-anak, pag mga makita na nasa labas, informan agad yung immediate family para maagapan na hindi na makalayo yung tao.
Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.